Morning po, ma'am. Regarding nga po dito sa kumbaga pag-cut po ng mga trees dito po sa along the highway, from siguro dyan sa north o from season.
Season po.
So ito po ba ay nagkaroon na po ng kumbaga permit galing po dito sa office?
Ng DENR.
Opo.
Yes sir, meron po siyang special tree cutting permit and earth balling permit po. Number 2013-10. Naka-issue po ito sa kay Engineer Emmanuel Diaz ng District Engineer ng 3rd District Engineering Office, Rosales po.
Opo.
Issued on November 4, 2013.
So nabanggit po ninyo kanina about doon sa earth balling. So saan po particular na lugar po yung ginagawa itong earth balling? Kasi nakikita po namin for cutting of the trees po yun.
Dito po sir sa part ng Villasis at saka Rosales, meron po nung saplings na nailagay dito na 107 saplings.
So ano po yung mga particular na trees na in-earth ball?
Yung pong meron po tayo dito yung banaba at saka mahogany sir, yung mga naitanim ng Green Philippine Highways.
So minumove lang po doon sa may gilid yung mga naturang trees, yung mga kwan.
Hindi sir, ang problem ay nung last na nag-meeting kami with DPWH, na-cite po nila ito na wala po silang earth balling machine.
Mhm.
So sabi namin sa kanila, kasi based naman sa guidelines na pag saplings, earth ball po ang gagawin natin.
Mhm.
So sabi namin, mag-request sila kung ano yung, kung wala silang machine, kung ano yung, kung para ma-approvean po, i-endorse din namin ito sa central office yung request nila.
Yun po. Na-observe po namin dito sa mga nadaanan po namin, itong mga ibang punong kahoy o karamihan nandun sa mga punong kahoy dyan sa gilid ng kalsada ay parang mayroon na silang preparation for cutting. Dahil nakita po namin yung mismong kumbaga puno, eh meron ng cut dito sa bandang.
Ay, yung kwan, opo sir. Kasi parang initially na chainsaw yata yung half ng ano, yung puno.
So lahat po ba yun? Yung hindi lang sasampu yung nakita ko na accidentally, kung sasabihin na accidental na na-cut.
Kasi yung alam nila, sir, nung kwan, medyo matagalan yung pag-issue ng cutting permit. So, ganun po yung ginawa. Pero meron na pong na-issue na cutting permit. So, eventually mapuputol na rin po yung mga meron pong mga initial na chainsaw around the tree.
So mapuputol na yon. So yung
Mapuputol po yun, sir. Covered na po siya ng special cutting permit.
So paano po yung sinasabi po ninyo kanina na earth bowling, hindi na po matutupad yun?
Saplings po yun, sir, yung tinatawag po natin na 15 cm and below.
Ah, saplings.
Lahat po naman yung mga na-girdle na ganun ay mga trees po na mapuputol.
I see.
Sir. Iba po yung saplings, yun po yung mga 15 cm and below.
Halimbawa po, madam, saan po ninyo inilalagay yung mga kina-cut niyong mga trees?
Meron po tayo, sir, na identified na depot area. Per municipality po yun para po madali po yung pag-scale at saka pag-retrieve po ng mga trees dahil eventually po yung mga na-cut na trees, we will be donating to, priority po natin ang DepEd and the LGU concerned. So, lahat po ng LGU na nadaanan po nung itong Manila North Road covered by the special tree cutting permit, meron po kanya-kanya pong depot area.
So paano po yung mga sinasabi po ninyong kumbaga binibigay po, dinodonate nyo sa DepEd? So meron po ba kayong monitoring regarding doon sa mga kahoy na ito na tinatambak po ninyo sa DepEd?
Yes, sir. Meron po. May mga once po na naputol yan, meron pong mga DENR na naka-assign po per municipality. Ini-scale po yan and then hinahaul din po ng yung mga contractor sa depot area.
Kasi DepEd alone dito sa may division, dito sa Binalonan, eh may mga ilang kung napapansin po ninyo, may mga kumbaga nabubulok na po. So paano po yun? Hindi na po magagamit yun.
Actually, sir, hindi naman po nabubulok pa yon, kaso lang medyo nag-dry na at saka because nauulan na, naarawan, nag-stain lang po, pero mabubulok lang po yung kahoy kung nakababad sa tubig. Yun po, meron ng, yung previously na issuean na po natin ng cutting permit. Meron na rin po tayong nagawa na deed of donation sa DepEd. Kaso po ang DepEd, wala po silang pondo na pag manufactured into finished products. So yun po yung problema ng DepEd.
Mhm.
Pero meron na pong deed of donation yun sa DepEd, sir.
So paano po natin nasisiguro, madam, na halimbawa nabanggit nyo kanina na dinodonate sa LGUs o kaya sa DepEd, paano po ninyo nasisiguro na halimbawa yung sa LGU is sasabayan din nila ng cutting para at least maisabay doon sa idinonate yung mga kahoy? Paano nyo na mamomonitor yung madam?
Mamomonitor ng
Na hindi nadagdagan yung binigay nyo, dinonate nyo doon sa LGU kaysa DepEd?
Meron po tayong volume, sir, na nakalagay kung ilan po yung pumunta sa DepEd na volume, ilan po yung pumunta sa LGU. Meron po tayong data po doon. Nasa deed of donation naman po yun, sir.
Maliban sa DepEd at DPWH, ano po yung mga agency kasama nyo doon sa pagka-cutting ng trees at mga transportation niya?
Bali po ang permittee po natin dito sa cutting permit sa DPWH. Sila po yung na-issue ng cutting permit. And then yung DPWH po, pinakontrata yata sa yung mga contractor din nila na itong road widening project nila. Pero ang agreement po with the LGU at saka yung kasama po natin ng LGU, DPWH and DENR, imo-monitor po natin yan yung mga cutting and then hauling dun sa DepEd area.
Saan-saan po tinatambak po yung mga cutting na trees?
Meron po tayong depository area, sir, na na-identify namin. So, dito po sa Binalonan, dun po sa MRF nila, dun po sa Kanarbakanan. And then, dito po sa Rosales, meron din po tayo dun sa likod ng munisipyo. Dun din po sa Sison, meron din po yung old market nila, yung dating market along Manila North Road, dun po sa likod niya.
Sa mga ilang kilometers po yung mula Sison hanggang Carmen, tapos ilan po yung nabilang nating trees na ika-cut po doon, madam?
Base po dito sa special tree cutting permit, sir, from Sison po, hindi po very particular po doon sa kilometer kasi sa kwan po yun sa DPWH.
Yung
Yung total seedlings lang po, meron po tayong total na 1,829 trees. So may breakdown po yan per municipality. And then may corresponding volume siya na 748.71 cubic meters. And then meron po tayong 107 na saplings.